Bilis. Ano kinainggitan mo dyan? Ha?
Ang galing siya sumayaw.
Magaling sumayaw!
Sa Zumba.
Saan mo nakikita nagsasayaw si Madam?
Zumba.
Sa Zumba!
Nag-instructor siya sa ano.
Eh, ikaw, nagsusumba ka rin?
Opo.
Hindi ka magaling?
Hindi.
Kaya kinulam mo dahil magaling magsumba rin. Sari-sari na kayo mga lintik kayo. Pag karni mainit ang ulo ko eh. Dali! Magtanggal ka dyan. Sampol nga! Zumba ka ngayon. Titingnan natin, baka magaling ka rin magsumba eh. Bilis, ubusin mo yan. Bali siya sinusundan mo pag nagsusumba kayo. Ha?
Hindi.
Hindi. Bakit yan ang kinulam mo? Ibang pinapanood mo pag ano, nagsusumba ka? Are, instructor. Ilang taon ka naman kukulam ka? Ha? Sagot, ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Ilang taon ka na?
58!
58, oh. Tanggal ka din yan, lintik ka. Nakakagalaw ka pa ng ayos? Ha?
Hindi na. Hindi na.
Anong paborito mo tugtog sa Zumba? Ha? Ano nga paborito mo tugtog sa Zumba?
Wala po.
Ano nga?
Ayoko na. Ayoko na, ayoko na.
Anong paborito mo tugtog ng Zumba?
Ayoko na. Ayoko na. Ayoko na.
Bilisan mo.
Wala na. Ayoko na.
Ubusin mo lahat yan, bilis.
Wala na po.
Bilis. Sampol muna, dali. Balye, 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 balye. Dali! Babalyahin kita eh. Bilisan mo! Hindi mo pinagsusumba ito, gayon. Ha? Sino kasama ni Madam?
Ako po, kapatid.
Susumba ka din?
Bilis.
Magaling magsumba yan, pinanlalaban niya.
Ah! Zumba queen pala to eh. Pagsasampulin natin mamaya.
Ano po?
Bilisan mo!
Wala na po. Wala.
Bilis. Ilan, sir? Zumba kayo ni Satanas. Pasok singkit. Te, balik. Te, may nalaman ako. Tayo nga ate, tingnan natin kung ano.
Alin po?
Sige, basta tumayo kayo. Ibitawan niyo muna yung tubig at titingnan natin. Taas niyo nga yung isang kamay niyo. Yung dalawang kamay. Garni-garni nga kayo. Ay, di ba? Galing na kayo magsumba eh. Ha? Ay, sabi naman kukulam, may kinulam at magaling ka raw magsumba. Sampol nga. Kunti na lang eh, gaganon na lang eh. Ay, siya, okay na.